So, magandang hapon sa inyo mga viewers. So yan guys, ay pupunta tayo ng Nasugbu. Bali sasakay tayo dun sa truck para hakutin natin yung mga gamit ng ate ko. So babalik na sila dito at siya ay magtatrabaho na pag natapos na yung mga dapat ligpitin doon sa kanyang tinirhan. Kaya tara, let's go. Kaya tara na, let's go. At yun nga guys, naghihintay tayo dito na dumating yung truck natin. So medyo matagal pa siya. Uh, ito pa yung truck natin guys. Bali nandito tayo sa kalsada na dumating yung truck natin dito guys. Tambay muna tayo dito. Ayan. So abangan nyo lang guys.
Hindi nga tayo pinapalis ng Kuya Earl. Umalis ka lang. Ikaw nga, umalis eh. So, ako ba nagka-drive?
At yun nga guys, uh, naglakad na tayo dito sa papuntang Barangay Hall kasi medyo tatagalan at naiinip ako doon sa kahihintay ng truck doon sa Silangan. Kaya pupunta na tayo dito sa Barangay Hall para ano, para hindi na tayo mainip at dito tayo maghihintay. So yun guys, uh, abang lang kayo at makakarating din tayo ng bayan ng Nasugbu. Alright! Yan guys, ah, nandito tayo sa ano, sa Talipapa. Ayan, nandito, titinda ang ate pati ng ano. Yung mga gustong bumili ng isda dito malapit sa Barangay Hall. Punta na kayo dito, mga sariwa ito, bagong huli. Ayan, sariwa din ang ngiti ng tindera. <laughs> Oo. Ay, Shanghai naman dyan. <laughs> Ah, di ba? Sariwa yung ngiti ng tindera, kaya pumunta na kayo dito, makikita niyo siya dito.
Marami kaming tinda.
Oh, kilala niyo ba si Talipapa Girl?
Gulay, may prutas, sari-sari.
Eh, alright. So, nga. Ayan ang mga isda nila. Ah, ah di ba?
Dito.
May pusit, may pugita, talakito.
Ayan. Ah, shout out muna kay Kuya Willie. Yan, ng ano, Manila. Shout out sa iyo.
Mga presyo yun.
Pipili ako kung makaya eh. <laughs>
<laughs> Ang gaganda ng ano ni, na, ni ate mo na, mga bag, nakita mo ba?
Ay, ano, package sa package.
Yun nga guys, wala, paalis na kami. Ah, papunta na kami ng Nasugbu. Sakay ako dito sa truck guys.
At si Chef Kalugaw T V nandito din, ayun oh. Yun oh. Right. So wala pa tayong pera kaya sa truck lang muna tayo sumasakay. Ayan, so guys, palabas na kami ng highway. Ito yung coffee shop dyan guys. Right guys. Oh, kumurpada.
Palpag na kami guys dito sa Barangay Natipuan. Ayan guys, nandito na tayo sa school ng tapat ng Natipuan. Kaya, I love Natipuan. Dito ang daan yung ano, papuntang Tagaytay. Ito yung pinakamahabang ahonin dito. Kung tawagin ay Angara.
Gapang siya guys. Kaya may laman ng tubig ng ano, water tank. Yan, so guys, nandito na kami sa ano, palusong ng Terrazas de Punta Fuego. Yan, shoutout sa mga empleyado ng ng Terrazas de Punta Fuego. Shoutout din sa aking utol dyan.
Baba na kami guys na overlooking. Alright. So andito na kami sa ano, unang tulay under construction ng Wawa. Yun yung ano, boom. Ginagawa pa lang to guys. Ayan na. Ayan. Alright. Ano? Guys, nandito na tayo guys sa tingnan natin kung ano, kung saan nakatira si ate. Tara, let's go. Dito daw.
Ah. Mabili ka pa.
Ate Isang. <laughs> So yan guys, ah uh, na ano na namin, nahakot na namin yung ano, ano dapat hakutin ito. Iuwi na sa amin. At hanggang dito na muna. Uh, pauwi na kami at na hakot na namin itong mga gamit, na sakay na namin sa truck. At pauwi na kami sa amin sa Balitigue. Maraming salamat po doon sa mga tumulong sa mga aking kapatid. Yan, dito. And shout out sa mga naglalaro dyan, shout out. Dito. Ito yung cover court ng ano, Barangay Once. Bali, umikot kami dito sa may cemetery para mas maluwag yung aming pag-ikot. Right. Ayan, so guys, uh, abang-abang na kayo. At uh, pag nakarating na kami sa aming bahay. Let's go!